What's up, what's up, what's up, what's up, what's up? Good morning, mga gwapo na pangit. Ito na naman, nagbabalik ang inyong gwapo na pangit version 2. Tang ina, nangitim na tayo. <laughs> Pumangit tayo lalo. <laughs> So, nga pala, magpapaalam na tayo, guys, dito sa isla. Sa Sipalay, Negros Occidental, at dito sa beach. Napakagandang beach. Napakagandang resorts. Magandang payak na bahay ng aking kaibigan. Shoutout nga pala sa inyo sa mga nag-invite sa akin dito. Austin Perez, Maisa Perez and your family, Bambam. Salamat din sa mga tito, tita, gwapo, gwapa. Sa lahat nag-invite sa akin dito. So, sa adventure na dinulot sa akin ng ano na ito. Memories to sa atin lahat, mga guys. Oh. Salamat din sa mga islang napunta namin, sa mga Sipalay Beach and ano pa ito isa? Isla Pulo, Isla Maasim. Sobrang ganda. Salamat sa mga tito, tita, sa mga nagturo sa amin maglambat, manghuli ng isda. Maraming salamat sa iyo. Eh sa mga nakakilala natin gwapo, gwapa dito sa isla. <coughs> Ano ba pang pangit liste? <coughs> Yan. Yun, nangitim na nga tayo. Sobra tayo, 9 days dito tayo. 9 days tayo dito sa isla. Yan. Sobrang ganda dito, guys. And sa mga batang nakilala natin, sa mga lalaki, babae, nabubulol pa ako, tang ina. Yan. Ganyan nyo naman. Magpapaalam na tayo. Maraming salamat sa inyo, Negros Occidental. At shoutout lahat sa mga kaibigan natin dito. Kila Rainiel, kila Benji. Salamat sa inyo. At sa mga nakilala natin, aso, ano ba, manok, talangka, sa mga bagong huling isda, salamat sa inyo. Yan. Ikutin natin. Tot, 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 tot. Yan, salamat guys. Magpapaalam na tayo. Gwapo na Pangit version 2. Like and share this video. Bahala na kayo. Bag, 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 bag.